Pa. Okay, buo. Bitaw. Apak. Oh. Okay, balik mo ta. Subukan natin. Balik mo. Kanina ay pumalo, ngayon pumalo na siya.
Off ko na ulit yung susi.
Oo, off mo ulit. Okay, balik mo. Huwag mo nang higpitan. <clears throat>
Ayun, nakalusuan ng ano yun eh.
Sige, start mo.
Start ko.
Tingnan natin kung may gasolina. Okay. Up. Walang pressure ah. Subukan to tanggalin ta. Titingnan natin kung may gasolina. Tingnan natin kung may gasolina siya. Okay, doon nilagyan natin ng langis yung kanyang piston kasi ayaw umandar. Ayan. Last paraan ko na talaga. Nilagyan ko ng langis yung piston. Bawat isang piston nilagyan ko isang takip langis. Yun, andar siya. Wakas, napaandar rin natin. Kala ko di ko napaandar. Okay, may fuse pa pala ito kulang. Headlight. Pag pumunta ka sa shop, bili ka ng mga fuse na original.
Oo, mapapasal ako dun.
Oo. Daming original, mura lang naman yung fuse na original nito. Kasi katulad yan, no? Local, tinan mo, nagbabaga.
Oo nga.
O, tinan mo, yung isa, nabalatan na. Mga local kasi ito, kaya nagbabaga. Yun, nalusaw yan, oh.
Oo, pag ano, babaga ako dun sa ano, dito.
Headlight. Mga local kasi, ang original, makita mo, may nakasulat 20 amperes na puti. Ito, tinan mo, mga walang mga susulat, yung mga original yun.
Oy, may mga letra yung original eh.
Oh, yung kulay puti ang ano, yung katulad yun, may kulay puti na sulat. Yun ang original. Ito, tinan mo, walang puti. Ito, mga original, may mga puti, oh. Yan, oh. Ito yung mga local.
Meron kanyang green ah.
Kahit anong iskan natin. Idol, wala talagang lumabas. Nag-try na ako ng fuel pump. Ayaw pa rin mandar. Yun, last paraan. Tingnan na yung crankshaft sa lalim. May ginawa na yung crankshaft sa lalim. Ayaw pa rin.
Ah, tali nga, ayos nga.
Doon lang sa paglagay talaga ng langis.
Yung paglagay ng langis sa piston, mausok na lang. Ayun na, konti na. Konti na lang yung usok. Yan, medyo mausok na lang ginagawa natin. At least umandar siya. Grabe yung usok. Grabe yung usok. Oh. Pero usok, mamaya, okay na yan. Andar na.
Andar na.
Mausok na lang. Mausok pa. Oh, hindi na. Hindi na gaano. Wala na. Kunti na lang. Kapiraso na lang yung usok.
Kunti na lang eh.
Oo, konti na lang yung usok niya. Yan. Goods na. Okay pa sa rice. Maganda pa ng andar.
Patayin dyan. Ang ganda pa naman.
Aircon mo kaya? Aircon mo. Malamig pa. Strap po dito, lalim.
Ah, gumana yung aircon idol.
Ah, sira yung relay.
Pumitik, hindi.
Hindi. Sila relay. May relay ka ba dyan?
Ito, meron na
Ah, sila ang relay mo ng aircon.
Idol.
Ah, bago to ah. Okay. Thermostat, baka naka-off. O baka nang ano, nagpalit ka na ng condenser, hindi. Hindi ba nabutas?
Hindi nabutas.
Hindi, aircon mo.
Aircon na yan.
Aircon na. Ayan, aircon pa. Da. Ha? Mayroon. Mayroon pa yun. Oh, mayroon. Mayroon dito. Dito wala.
Wala.
Hmm? Wala dito. Walang ano. Natin. Ah, walang aircon. Blower, thermostat, naka-open. Walang aircon. Ups, andito pa yung aircon niya. Ito. Pumutok. Oh, pumutok talaga. Ah, pumutok yung fuse niya. Yan. Pumutok nga. Pati aircon. Yan, titingnan natin. Side light muna tayo kukuha. Ah, yan, side light muna tayo kukuha.
Oops. Okay. Ayos. Kompleto. Gawa natin yung aircon. Yun. Lagyan natin yan. Oh, kulang na freon. Uy, hindi gumagana pan. Hindi gumagana ang pan. Hindi gumagana ang pan. Pati pan, hindi gumagana. Itong putol na to, baka itong sa pan eh. Tok, tok, tok.
Kasi
Wala, walang, may relay ka ba? Walang ano, walang pan. O may ano siya. May relay kang pula. Yung pula, limahan. Bunutin mo sakit. Bunutin mo sakit. Yan, pwede siguro. Kamay ha. Ayaw pa rin.
Bunot ya.
I-tester mo. Positive, hanapin mo positive. Meron. Lipat mo ground. Kompleto. Patay yung pan. Ang pan mo, ang pan mo. Pan. Pan may problema.
Tama bumigay.
Oo, bumigay yung pan ng pagkabangga. Patay mo na.
Pero pa tayo.
Oh, mag-umpisa tayo. Titingnan natin. Ay, gumana ang pan mga ka-idol, pero may positive. Oh, tanggalin mo ito. Ay, ako na lang. Doon ka na. Ibalik mo ng original na pan. Yung fuel pump niya. Ibalik mo yung fuel pump niya. Okay, para kompleto na natin. Yan, kompleto. Titingnan natin kung may usok pa. Yan dito. Titingnan natin kung may usok pa mga ka-idol. Okay, wala nang usok. Okay. Rob. Nag-loose compression ang piston ring. Ayan, okay na. Okay. Ayos. Pero nahirapan tayo mga ka-idol kasi chinik ko na to. Lahat chinik ko. Ayan. Okay na.